Ay, natuyo na.
Hi guys! Welcome back to my channel. <laughs>
Anak ng pusa gala, wag na nga. Wag na.
Ayan o, kita nyo naman yung nangyari dyan sa motor ng anak ko, bagong-bago. Nagpagasolina siya dyan sa kanto, kita nyo naman. Yung bote may tubig. Ayan. Buti na lang marunong yung asawa ko mag-cleaning. Mag-drain. Ayan. Kaya next time talaga itong mga batang to, hindi na dapat magpagasolina kung saan-saan. Tingnan mo yung perwish niyan.
Saan na ba?
Kailangan baklasin lahat. Dapat naman yung mga nagbebenta maging concerned din kayo sa mga bumibili sa inyo, ha. Pag alam nyong may tubig, please lang, wag nyo nang ilagay.
<clears throat>
And yung mga bibili, check nyo rin. Kasi tingnan nyo, oh, nakadalawang beses ng drain yan. Saan yung tubig, sweet? Ayan, oh.
Hmm.
Ayan, oh. Oh. Yan. Next time talaga, ito na sa mga gasoline station, huwag na dyan sa kung saan-saan. Kaya pala siya dyan paggasolina kasi wala pa siyang papeles, so hindi pa siya pwede ilabas. So, kaya niro-road test, road test niya dito sa loob ng subdivision. Yun lang po, maging aware tayo. Kailangan <laughs> bilang <laughs> bumibili ng gas sa kung saan-saan. Tingnan nyo kung may tubig para di maperwisyo. Ganun! <laughs>
Eh,